We have Miss Philippines here. You need help? And beautiful green. Ahtisa! See you there.
Oh, ay, inalalayan talaga, oh. Ayoko na. Hello, Ahtisa. Inalalayan talaga. Nakakalokang reyna natin. Siya lang ang
Ito mga pinaka-latest na mga kaganapan ng ating candidate dito sa Miss Universe twenty twenty-five, walang iba kundi si Ahtisa Manalo, dahil ngayon ay day ten na, pang sampung araw na ng mga delegates ng nasabing kompetisyon. So hindi nagpatalbog itong si Ahtisa sa mga kaganapan today sa mga activities nila. Dito pa rin po sila sa Phuket dahil sa mga susunod na araw ay lilipad na, na rin sila papunta doon sa Pattaya para sa ibang mga activities, and I believe na doon gaganapin yung swimsuit competition. Samantala mga kapolitika ay uh, pinag-uusapan rin po ng mga Vietnamese. Patuloy nilang sinusubaybayan itong mga laban ni Ahtisa, mga activities niya, mga daily ganap ay sinusubaybayan rin po ng mga Vietnamese. Pero dahil nga doon sa nangyaring botohan na kung saan ay nag-number two na lang yung kanilang pambato na si Nguyen dito sa lahat ng categories mga kapolitika, natalbugan na siya at nalagpasan na siya ni Ahtisa Manalo, kasi sinabi natin di ba na top one na, nangunguna na itong si Ahtisa dito sa mga pabotohan dahil nga sa bayanihan at pagtutulong-tulungan natin na i-promote itong si Ahtisa Manalo dito sa Miss Universe, at most importantly yung kanyang uh, pabotohan, kasi kung ayaw natin na gumastos tayo ng pera, pwede naman tayong manood ng ads para ma-count yung ating boto sa pamamagitan ng pag-download ng Miss Universe app. So nagtulong-tulong mga kapolitika ang mga Pinoy, at yung mga Vietnamese ay napareact dahil naungusan ni Ahtisa Manalo yung kanilang uh, pambato dito sa Miss Universe twenty twenty-five na isang trans. So ang sabi ng mga Vietnamese mga kapolitika, sila po ay aminado na maganda at very deserving ni Ahtisa dito kung siya ay mananalo sa Miss Universe twenty twenty-five. So narito ang ilan sa kanilang mga naging komento.
So inyong nabasa at nakita mga kapolitika yung comment nila dito kay Ahtisa. Iisa yung uh, tema ng kanilang sinasabi na si Ahtisa Manalo daw ay napakagandang candidate ng Pilipinas. So Ahtisa is beautiful, Philippines is so beautiful. So yun ang natatanging uh, sinasabi ng mga Vietnamese at aminado naman sila na mahirapan sila dito sa laban dahil napakaganda daw ni Ahtisa Manalo. So very deserved ni Ahtisa kung siya man yung mananalo para sa Miss Universe twenty twenty-five. So aminado ang mga Vietnamese na napakaganda ng ating representative dito sa nasabing competition. Although meron ring mga galit, meron ring mga bashing, meron ring mga negative na comments, pero ang iba sa kanila is talagang umaamin na si Ahtisa Manalo ay napakagandang pambato ng Pilipinas para sa twenty twenty-five na Miss Universe. So yun mga kapolitika, at uh, maganda na merong mga posit- positibong mga feedback mula dito sa mga Vietnamese. So atin rin pong pag-uusapan pala yung mga outfit ni Ahtisa kasi napapansin mga kapolitika ng iilan, pero yung iba is meron ring mga uh, of course yung mga bashing sa mga outfit or mga sinusuot ni Ahtisa Manalo, pero merong mga nakakapansin na ito daw mga sinusuot ni Ahtisa is nababagay doon kung saan siya pupunta na uh, certain activities or event. So halimbawa na lang kahapon yung carnival na kanyang isinuot, yung kulay ng kanyang damit is bagay, bagay na bagay doon sa location na kung saan ay nag-enjoy yung mga kandidata ng kompetisyon. At isa pa dyan, bukod doon sa carnival, pati doon sa doon sila sa Blue Resort, di ba? Naka sky blue yung sinuot ni Ahtisa. So akmang-akma doon sa kanilang uh, venue na kung saan is nasa beach resort itong mga candidate or representative ng Miss Universe. And then napakarami pa mga kapolitika, hindi mabilang-bilang yung mga event or mga activities na sinalihan ni Ahtisa Manalo na akma-akma yung kanyang isinuot. So ang sabi nila is si Ahtisa lang daw ang nagpo-follow ng instruction at yung tema ng kanyang mga outfit ay talagang uh, fit doon sa mismong event na yun kasi importante daw yun kasi ma-notice daw yun ng organization yung tinatawag na obedience at yung of course yung discipline ng isang kandidata. Okay? So mga kapolitika, yun ang ating uh, update at dito ay talagang marami ang napabilib, marami ang mga positibong reaksyon doon sa isang post na nagsasabi na yung mga outfit ni Ahtisa Manalo ay fit na fit para doon sa activity na yon. So maganda at marami ang mga posi- positibong feedback mula sa ating mga netizen. So, so far mga kapolitika, yun po ang ating update dito kay ahtisa manalo sa kanyang mga ganap activities ngayong araw, day ten dito sa Miss Universe twenty twenty-five. So ano po ang inyong magreaksyon dito sa mga nagsasabi na ang outfit ni Ahtisa sa mga event is akmang-akma doon sa kanyang mga isinusuot? At ano rin po ang inyong masasabi dito sa mga Vietnamese na sila ay aminadong magandang maganda daw talaga ang pambato ng Pilipinas para ngayong taon? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. So ngayong gabi po is meron pong pa-dinner itong mga candidate ng Miss Universe twenty twenty-five at narito po ang ilan sa mga kaganapan kuha ng Missosology.
We have Miss Philippines here. And beautiful green. Ahtisa! See you there. We have Yamilex! I love you. Gorgeous. Later we take proper picture. Picture later there. We have the Vanessa Pulgarin, Colombia. Gorgeous. Sorry, Conrad. Sorry. We have Miss Turkey, baby. Beautiful also in green. We have Miss Sri Lanka. Yes. Venezuela is there. Hi. Gorgeous. Ooh. Moment. Sri Lanka. They're all gone. This way. Sorry. Yeah.
Still following her, nakalis na siya.
Yeah. Later. There, we go there. Yeah, we're coming. Liasha, on your back. There is a ribbon. Fix here. No, no, no. No, it's okay. This one. Yes. Okay. Yep. Everyone is in Dominican Republic. Liasha.
Bangladesh. Gorgeous, baby. Turkey. So we're waiting for the other girls. Ang ganda-ganda ni Ahtisa. Isa, oh, yung green kanina, dumaan. Very fast.